Guys, ngayong araw na to, napag-isipan ko magluto ng lechon kawali. Ay, este, hindi pala lechon kawali, kundi lechon sa air fryer. Simple ko lang naman siya niluluto, madali lang. Subukan niyong lutuin sa ganitong paraan. Double purpose siya. Ang una, nilaga ko muna si baboy. Tapos nilagyan ng mga rekado, kompleto rekado ang nilagay ko. Alam nyo ba kung bakit? Double purpose po yan kasi ang sabaw, ginawa ko na siyang ulam. Sarap kasi pag kumakain ka na may sabaw, kaya ito ang ginagawa kong paraan. Yung sinasabi kong double purpose ang ulam na ito. Sigurado ko na lutong-luto na siya bago ko siya ilagay sa air fryer. Madali na lang siyang maluto. Talagang nagugutom na kasi kami kaya kailangan magtiyaga-tiyaga muna. Lagi ko itong ginagawa, lagi ko itong inahain sa aming hapagkainan. Gustong-gusto naman ng aking mga anak. At talagang mapakain mo sila na maraming kanin. Kaya sabi ko sa kanila, magluto ng maraming kanin. Alam ko ang mangyayari, baka maubusan pa ng kanin o di ba mag-away-away pa, charis. Napakasarap naman talaga kumain pag ganito ang ulam. Lalo na pag sawsaw mo siya sa Mang Tomas or ketchup. Ang aaminin ko sa inyo, mapadami talaga ang kain ko nito. At nawawala talaga yung diet ko. Kaya ano pang inaantay ninyo? Gayahin nyo na ako. Double purpose na ulam, may sabaw, may lechon sa air fryer o di ba? Ay siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Please huwag niyong kalimutan i-subscribe ang channel ko. Salamat!